Malambot na itong karne. Yan.
Ay magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC.
Lagay lang tayo ng konting mantika. Luto tayo ng kilayin o kilawin sa Tagalog. Gandang araw sa mga kaibigan ko dyan. Kilayin ang tawag sa Kapampangan, kilawin naman sa amin sa Tagalog. Piprito lang natin sandali yung kuwan, liver. Para mawala ng konti yung lansa. Kaya pagka ganyan na, konting alisin lang natin lansa, konting prito lang. Set aside muna natin siya. Dito sa sariling pinagprituhan pa rin ng atay. Dito tayo magsasangkutsa. Sibuyas. Bawang. Sa akin, ginagawa ko, sinasama ko na rin bay leaves para mabango pagka nagsasangkutsa ka. Ayan, pagka ganyan na, pwede mo na ilagay yung hiniwa-hiwa mong pork. Ayan, no. Ganyan na kalaki hiwa ko. Sasangkutsa lang natin na mabuti yan. Nilagyan ko na ng asin yan. Sasangkutsa lang natin na mabuti. Takpan lang natin. Ayan, pag natatansya nyo nang nasangkutsa na siya mabuti, ayan. Ganyan na. Paminta, siyempre, huwag kalimutan, paminta. Yan ang magdadala dyan. Siyempre, suka. Natin tubig, tsaka natin palalambutin. Ayan, palalambutin lang natin yan.
Ayan. Pag natatansya mo ng malambot itong karne, yan. Lagyan mo na yung pinirito mong atay kanina. Wala natin ng patis. Ganun lang. Yung iba nilalagyan nila ng labanos. Ako naman nilalagyan ko patatas. Wala akong available na labanos o patatas. Kaya yan, ganyan lang. Pero para sa akin, sarap yan pag may patatas o kaya labanos. Ano lang natin. Okay na siya. Sarap. Yan ang ating kilayin. Luto na ang ating kilawin. Kilayin.
Magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC.